Paalala lamang po ha, may towing na naman yung mga nakaparking sa labas. Kung maaari lang po sana, i-secure natin yung ating mga parking para hindi tayo matowing. Lagi tayong binabantayan ng traffic towing dito at mga enforcer. Sino ba? Anong in-order mo? Magkano sa binigay nyo? Magkano binigay nyo? Ay, 50? Tapos anong order? Anong order nyo, kuya? Halika rito. Anong order? Ah, okay. Apat na overload, tapos isang chicken. 30 pa, 30. Ah, ito. Ito, 30 nyo, kuya. Asan na yon? Ah, pakuha ng 30 mo, kuya. Ah, sa'yo ulit. Ah, may chicken na. Sino pang hindi nagbayad ng chicken? 120 ang rice, may free soft drinks. Malalaki siya. Big chicken. Ah, bayad na yung chicken ay kuya. Ah, stop. Next. Ano pa? Dali na.
Kanta daw, Diwata.
Ano sa'yo?
Maganda rin pala boses niya. <laughs> Ha? Kaya nga eh.
Chicken si kuya, pakibigyan.
Hindi, pag naputol ang pila, magpapicture.
Pakibigyan ng chicken.
Harap yan dito.
Soft drinks siya na yung stop soft drinks. Ano sa inyo, madam? Dalawang overload, 200 sa chicken, 320. 680. Dalawang overload, isang chicken. Dalawang overload, isang chicken kay madam. O yung stop soft drinks po yan kapalit. Excuse me, madam, yung nag-order ng chicken. Madam, dito na. Dalawang overload doon sa unahan.
Oh my God.
Oh, move na, move na.
Guys, but you know, I have so many time today na parang naiisip ako. So guys, you know naman ang mga photos natin now, nasa social media na.
Uy, ano sa'yo, ate? Ano sa'yo?
Album.
Chicken, isa.
Gusto kong gumawa ng updated photo album. Pero naman guys, meron akong copy and si Allison, wala pa, hindi pa born. And oh my gosh, wala rin.
Oh, madam, oh. Chicken isa, meron na.
Thank you, oh my God.
Chicken, madam. Bigyan mo ng chicken.
Kanina.
Oh, next, next, next.
I made a scrapbook.
Overload.
Guys, artistic. At ang nagustuhan
Doon sa unahan, overload. Ikaw.